Guys, papatuka tayo ng manok. So nagluto tayo ng sakwa. Yan, yung ano siya, yung yung puno ng gabi. So nilaga natin ito, chinap-chop muna natin, tapos nilaga natin kasama yung katawan. So yan, durugdurugin natin to. Tapos papakain natin sa manok every morning and every afternoon.
Yan po, kumakain na siya.
So yan. Yan, kumakain na siya. So ano yan, mga three months old na manok na native. So mabilis tong makapagpataba sa ating mga alagang manok. Kasi meron tong ano, ano meron ng kamote?
Oh. Min- <laughs> Minerals.
Nutri. <laughs>
<laughs>
Parang halaman eh. So yan, maganda ito sa ating ano manok. So ilalagay mo lang siya dito. Yan, sa kanyang painuman. Kasi ito na yung magsisilbing kainan niya.
Sanay yung manok sa ganyan, oo. Tinan mo, oh. Yung manok ay nag-aantay na eh.
Hmm.
Hmm. So, ayan. Lagay na po. At titingnan natin kung kakain siya.
Uh, almusal.
Ayun, at kumain na nga po siya. Oh, sarap na sarap po siya. Medyo busog pa siya sa feeds.
Gusto niya mamaya.
Hmm. Yung isa nga, oh. Ayan na siya. Camera shy siya. <laughs> Isa.
So meron tayo ditong ito, yung ating rooster tandang. Rooster din to. So yung kabila, ito yung ating inahin, dumalaga. So malapit na siya mangitlog.
Pampaitlog din ba yan?
Pwede nga rito pakain kay Topi.
Ano, huwag naman kakawa na.
Mm. Mm. Your breakfast.
Ayan. Kain na siya. Yun, favorite nila ang gabi.
Okay. Natawag.
Hindi. Yan, pagsikam.
Andyan yung patuka ha. Ayan.
Naku, ubos na. Ari delikado pag ari na ano ng yung itim na manok. Ah.
No, lungad ka ngayon.